Ngaman si Mar, way ako drama, way ako nagapaluoy-luoy. Way ako nagapaisog-isog.
Sampalan? Bakit pa sampalan? Pambabae yan. Suntukan na lang.
Pero hindi ako abusado.
You have to understand, you are Romualdez, and the President is an Aquino. So, so that's it. Bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay.
Hindi, eh, kung nagpasok ka ng contraband sa airport, paano naging problema ng gobyerno yun?
Labaw sa tanan, hindi ako makawat.
Ang United Nations mismo sa isang report ang nagduda, nasaan ang pondo para sa mga biktima ng Yolanda.
Nakakaawa naman yung mga tao na bagyuhan na, tapos ay pinaghintay mo at pagkatapos ngayon gagamitin mo pa para sa eleksyon.
Way drama, trabaho lang. Ngaman si Mar, way ako drama, way ako nagapaluoy-luoy. Way ako nagapaisog-isog.
Sampalan? Bakit pa sampalan? Pambabae yan. Suntukan na lang.
Pero hindi ako abusado.
You have to understand, you are Romualdez, and the President is an Aquino. So, so that's it. Bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay.
Hindi, eh, kung nagpasok ka ng contraband sa airport, paano naging problema ng gobyerno yun?
Labaw sa tanan, hindi ako makawat.
Ang United Nations mismo sa isang report ang nagduda, nasaan ang pondo para sa mga biktima ng Yolanda.
Nakakaawa naman yung mga tao na bagyuhan na, tapos ay pinaghintay mo at pagkatapos ngayon gagamitin mo pa para sa eleksyon.
Way drama, trabaho lang. Labaw sa tanan, hindi ako makawat.
Ang United Nations mismo sa isang report ang nagduda, nasaan ang pondo para sa mga biktima ng Yolanda.
Nakakaawa naman yung mga tao na bagyuhan na, tapos ay pinaghintay mo at pagkatapos ngayon gagamitin mo pa para sa eleksyon.
Way drama, trabaho lang. Ngaman si Mar, way ako drama, way ako nagapaluoy-luoy. Way ako nagapaisog-isog.
Sampalan? Bakit pa sampalan? Pambabae yan. Suntukan na lang.
Pero hindi ako abusado.
You have to understand, you are Romualdez, and the President is an Aquino. So, so that's it. Bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay.
Hindi, eh, kung nagpasok ka ng kontra...
You are Romualdez, and the President is an Aquino. So, so that's it. Bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay, bahala kayo sa buhay.
Hindi, eh, kung nagpasok ka ng contraband sa airport, paano naging problema ng gobyerno yun?
Ngaman si Mar, way ako drama, way ako nagapaluoy-luoy. Way ako nagapaisog-isog.
Sampalan? Bakit pa sampalan? Pambabae yan. Suntukan na lang.
Pero hindi ako abusado.
You have to